Ang giya sa binisaya nga pagrosaryo. Karong Sabado, mao ang misteryo sa Kalipay. Sangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios nga Amahan nga sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesu Kristo, iyang bugtong anak na atong Ginoo. Gipanam kon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay og lubong. Niadto siya sa mga namamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhay o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santos o Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, o sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan mo nga naa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot bini sa yuta na ingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag-adlaw. Ihatag ka na mo parong adlaw. Huwag kami sa among mga sala. Ingon na nagapasailo kami sa mga nakasala ka Kung mo. mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan lo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ang kanina. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. igampo mo kaming makasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanang, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos, ikaampu mo kami ang makasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan mag ang bunga sa tiyan mo si sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ang makasasala. Karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan sa anak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Akong ihalad kining rosaryo sa kalipay alang sa isampit o para asa kining rosaryo. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Santa Maria nga siya mamahimong inahan sa anak sa Diyos. Amahan na mo na anaas sa mga langit. Pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot Dini sa yuta na imong sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlawa. O kami sa among mga ingon nga nagabasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug mo kami itugyan sa panungay hinunoa niwasa kami sa daotan amen maghimaya ka maria puno ka sa grasya ang ginoong dios maana ka bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo sa Yesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man ang bunga sa tiyan mong si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala karon o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala, karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Diyos, maana ka ikaw sa babaeng tanan. Gulahan man usab ang bunga sa tiyan nga sa Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala, Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab bunga sa tiyan sa Isus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos. Ikampu mo kaming makasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Dios, Diyos, maana ka din. Bulahan ikaw sa babaeng tanan o bulahan man usab ang bunga satyan tiyan ng si sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ang magasasala karon o sa oras sa among ikamatay. Ik Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Dios, Diyos, maana ka din. Bulahan ikaw sa babaeng tanan Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaw ampo mo kaming mag karon karun sa oras ang ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ang Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Kaampo mo kami ng mga sasala, karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanim. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usap ang bunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kami ng mga sasala, karun o sa oras among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan amen o Hesus ko pasayloa kami sa among mga sala luwasa kami sa kalayo sa impierno ug ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit hilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy panabang Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan ang na anaa sa mga langit, pagdaigon ang imong malan, umabot ka namo ang imong dinarihan, matuman ang imong pag-uwi, dinisayota na sa langit. Ang kalanon namang sa matag-adlaw, ihatag ka namang karoon-adlawan, magbasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagabasaylo kami sa mga nagasala ka ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa, luwas kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Dios maana ang kanimo. Ulahan ikaw sa tanan, ulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaha ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoong Dios maana kanin Bulahan ikaw sa babaeng tanan gulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus Santa Maria inahan ka sa Dios ikampo mo kami makasasala karon og sa oras sa among ikamatay amen maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoong Dios maana kanin bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. ig mo kami magasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo Dios maana kanim. Bulahan ikaw sa babaeng tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. ig mo kami magasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala. Karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Dios, maana kani. Bulahan ikaw sa babae tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kami makasasala Karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginoong Dios mana kani bulahan ikaw sa babaeng tanan o bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga sa si Santa Maria inahan ka sa Dios ikampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay amen Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa empir. Danda ang tanang mga kalag sa purgatorio nganto sa langit. Hilabi na katong mga nanginahanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa Kalipay, ang pagkatao sa anak sa Diyos sa Kamaling sa Bilen. Amahan mo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Ka na kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot. sa yuta na imong sa langit. Ang kalam-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong lawa, Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa gracia. ang Ginoong Diyos sumaan na ang Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Kung bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming magasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kaming makasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay... amen maghimaya ka maria puno ka sa grasya ang ginoong dios maanaa kanin bulahan ikaw sa babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. santa maria inahan ka sa dios igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay... amen maghimaya ka maria puno ka sa krasya. Ang ginoong Diyos, maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ang amko mo kaming makasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa krasya. Ang ginoong Diyos, maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap bunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaampo mo kaming makasasala, Karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaampo mo kaming makasasala, karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. O bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ang pumong kaming magsasala, karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, maanaa din. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kami ang makasasala. Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun og sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among nasala. Luwasan kami sa kalayo sa impir. O dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayod, kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa Kalipay, ang paghalad sa diyos nang bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta na imong na sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunoa luwasa kami sa daotan amen Maghimaya ka Maria, kuno sa grasya. Ginoong Diyos, maanaa ka nito. Bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami magkasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka li. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami magkasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Dios mana kani. Gulahan ikaw sa babae ug tanan. Gulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios. Ikampo mo kami magkasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, naan ka sa Dios. ikampo mo kami makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa Ang Ginoong Dios, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, Bulahan man usap ang bunga sa tiyan ng si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami mga sasala, karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka na. Bulahan ikaw sa so babaeng tanan. Bulahan man-usab usap ang bunga sa tiyan ng si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami mga karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ang kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ang makasasala. Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Dios, Diyos, maaana ka niyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanang. Bulahan mo sa ang Bunga sa diyan mo si Jesus. Santa Maria, minahan ka sa Diyos. Kampo mo kaming makasasala. Karunog sa oras sa akong hindi matay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa krasa. Ang Dios, Diyos, maaana ka niyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanang. Bulahan mo sa ang tanang. Bunga sa diyan mo si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos. ikampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginaong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo sa bangunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos. ikampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan o sa anak o sa si Espiritu Santo, maingon sa sidugdan, karun o sa gihapon, o sa mga katuigan, awalay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasailua kami sa among mga salam. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada at tanang mga kalag sa purgatorio, ngadto sa langit. Hilabi na gayot, kantong mga nanginahanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala o pagkaplag kang Isos sa templo, tawliwala sa mga makina at manon. Amahan na nga anaas sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka ang imong kingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa adlaw Ihatag ka na karong o pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dakutan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Dios, maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan mag-usap ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, magampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, sumaana ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Dios, maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kami ang makasasala. og sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Dios, maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo ang bunga sa mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo ang bunga sa mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igaampo mo kaming makasasala, karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos maana Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igaampo mo kaming makasasala, karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios, maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, Bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ampo mo kami malasasala. magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios, maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, pagbulahan ng usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos, ipiampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos, maana ka nin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos, ipiampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, kuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ka ni Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Kampo mo kaming makasasala. Karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun o sa gihapon, o sa mga katuigan mawalay walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi e na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Maghimaya ka Raina. inahan sa kaluoy ug kinabuhi. Kinatamis, ikaw nga gilauman namo maghimaya ka nagapanawag kami kanimo kami mga hiningin lang anak ni Eva nagapanghupaw kami na nagagulo na nagpanghilak walog nga luhaan dada ang among mag-alam ko ipakita mo kanamo kanang imong mga mata nga manuloy ko kun tapos na kining paghingilin ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Hesus ang mahal na bunga sa tiyan. Ay maagho, ay maluloyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa gisaad ni Isu Kristo, among ginoo. Amen. O ginoong Diyos, itugot ka na nga ang kanunayng kaayuhan sa lawas o kalag, o tumud sa pangama ni Santa Maria kanuna ulay, Agaka kami latas sa mga kasakit di ining kinabuhia hangton mo abot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pag-uban sa pagampu ining Santos ng Rosario sa mga misteryo sa kalipay.